Yon, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Yan, ang ganda ng dagat ngayon. Kalmadong kalmado. O, eh, di bumili ako kanina ng pakwan. Ay, maka maputla. Ay, oh, yan ang putla. Na, sige na, bless na ulit. <laughs>
Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for your gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son,
And the Holy Spirit. Amen. O, sige. Atak. Kain. Unti-unti. Maputla ang pakwan na binili ko kanina sa may gasan, hindi pa hinog. O, masarap. Nilagay ko yan sa freezer, kaya yan lamig.
Ay, lamig.
Sarap, no? Sarap, oh, medyo maputla. Maputla, ay, oh. Eh, wag diyang ilagay. Yan naman. Eh, syempre dyan ay. Oo. Ito, niluto ko sa wala, kain. Sarap. Kain pa.
Kung may buto.
Yan ang pudding. Actually, pudding ito.
Pag may buto ka nakuha, at tanim mo.
Tanim mo, kumatubo. Kaya mo dyan sa talisay. Ay, ano yun ay balon. Ba't may pag-aong kayong balis? Hi po.
Kami nag... Ako ano ay sa ano?
Kita'y magmerienda po sa haponang ito. Yan.
Ano sa ano?
Ha? Ano lasa? Sarap? Ha? <laughs> Hindi masarap. Ha? Hindi masarap? Ano hindi masarap? Ay masarap yan. Hoy, kain na yan. Yan ay pudding. Masarap man din.
Para lang vegetable.
Para vegetable, para. <laughs> Masarap, ang sarap. Ha? Ha? Hindi masarap. <laughs> Talagang ang mga bata hindi nagsasabi ng totoo. Nagsasabi ng totoo. Ano? Masarap yan, pudding yan.
Masarap man din.
Masarap man din, Nathan. Ha? Hindi. Ano na yung iyong yan?
Masarap man din, Nathan.
Masarap ah. Puro saging ano yan ay.
Ang pakwan.
Pakwan. May pakwan masarap? Hindi matamis. <laughs> Ano na kayo? Binigyan ko na nga ni kayo, kayo nangagreklamuhan pa. Ano nang inyong yan? Hindi matamis yung pakwan, ano?
Hindi.
Wala.
Kasi walang asukal.
Lagyan ng asukal.
Mahilig po na sa asukal.
Ha?
Mahilig po.
Kain na. Ay, saging. Ha? Ha? <laughs> Ano? Masarap?
Apa.
Masarap man din naman.
Wala po masarap. Wala po hindi masarap.
Walang hindi masarap. Kamusta po kayo mga kababayan? Yeah, ngayon ay It's a pahinga day.
Ay, naku po.
Kasama ng mga pamangkin, aking mga pamangkin niya. Dami ko pamangkin. Ito, 1 plus 1.
2.
2 plus 2.
4.
4 plus 4.
Ay, 8.
8 plus 8.
16.
16 plus 16.
32.
32.
32 plus 32.
32 plus.
64.
Wow.
64 plus 64, 128.
Wow, ang gagaling naman pala ninyo ah.
Gagaling.
Oh, hala, kain pa. Ano, masarap man din naman.
Parang nauubos mo na yan.
Bakit naman nakuha ka pa na isa? Eh, meron ka pang bitbit. Ano nang iyong yan?
Nakatakas dito.
Ha?
Nakatakas.
Nakatakas nga ni. Ay, baka yung mga gat na naman.
No.
Kain po kayong pakwan na matabang.
Dito matamis, Wendy?
Tabang?
Tabang talaga. Oo, matabang.
Hindi pa hinog. Maasim pa. Ano na, ubos man din?
Tabang.
Konti lang ha. Ubos man din naman.
Ubos mo na, Nathan. Masarap.
Lloyd Andre Malabayabas, pa-shoutout po. Hello.
Sarap, masarap, Nathan.
Masarap, Nathan? Oh, mahingi ka pa ng isa pala ah. Sabi mo hindi masarap.
Hindi.
Ha? Naayos mo lang? Ayos mo lang. Na aking mga pamangkin. Yan, anong klase yan?
Ang lamig ng, ang lamig.
Malamig. Siyempre galing yan sa freezer.
Lamig na. Ubos na.
May cubics pa oh. Oh, nasarapan pala kayo. Paubos na ah. Naisa na.
Uy, Hello,
Jocelyn Fox. Yung aso ay oh. Durong alam oh. Kumusta po ang inyong hapunan? Nagmerienda po baga kayo na? Kita pong magmerienda. Salamat po sa mga nanonood. Kumusta po kayo? Ang ganda ng dagat to oh. Ano? Hello. Namiss ko mag-vlog lagi. Naga sila ay nagaluto-lutuan. Oh. Ano naman ang inyong inaluto, Talisay?
Dahil na yun.
Ha? Ano yan? Pansit-pansit? Ha? Pansit-pansit ito? Ay ano, in-ina? Ano na bigas? Ano yun? <laughs> Bigas gayon? Ay ito, anong luto nito? Adobong talisay? Ha?
Hindi.
Ano?
Tabang.
Ang tabang.
Oo, matabang.
<laughs> Kumusta po? Pa-shoutout naman po. Hi, kabayang Leonida Lugmao Milaya. Ha? Ay ito, ba't may ganyan yan? Ba't may bubong? Ano yan? Ha?
Bahay.
Bahay yan? Ba't may bubong? Ikaw, sarap magbiyahe pag kalmado ang dagat. Emily Vito Habal, ikaw ang nagawa niyan. Ay ano naman ito? Ay, anong luto? Anong luto ari naman? Ha?
Ay,
Ano ito?
hindi ko alam kay CJ.
CJ, anong luto yan? Adobong pako. <laughs>
Ubos na, Tito JR.
Ubos na pala eh. O, naubos mo. Di sabi, ano daw po ay pansit. Nilagay sa ibabaw ng kanin. Ha?
Abo?
Abo? Pansit, pansit. Anong tawag po niya sa inyo? Pansit, pansit. Nandun niya nakakuha sa dagat.
Meron ganyan yun. May bahay pa doon.
May bahay pa doon. Bahay-bahayan pa. Yan. Oh. Ano? Saan? Meron ba? Kaninong bahay naman yan? Ha? Pabati naman po dyan sa bayan ng Mogpog. Leonida Lugmao. Ano naman yan?
Ano ito?
Ha? Ano naman yan?
Buto ng kape.
Kape?
Hindi.
Ano yan?
Kape yan.
Ha?
Kape.
Kape? Ano naman ito ay? Adobong talisay. Ha? Pokpok ah.
Pansit.
Pansit-pansit. Tapos?
Mama, kain kami din.
May kristal. Asan kristal mo ito? <laughs> May kristal pa ay. Doro nyo. Ah, perlas yan. Perlas yan. May laman yung perlas sa loob. Oh. Dulong alam ng mga bata. Kayo po bagay nagbahay-bahayan din nung araw? Oh. Meron pa din yung bahay ay. Ari wari ang tindahan.
Ito yung akin.
Ari ang tindahan.
Oo.
Ha?
Tindahan ko ito.
Tindahan mo ito? Tindahan mo yan? Ha?
Ay, ano to?
Ay, ano yan? Pansit? Luto na wari ang pansit. Ano? Ah, luto na. Ay, ahuna na yan. At kakainin na.
Kainin mo.
Kainin na. Eh, ano riyan?
Spider web.
Ha?
Yan ay. Naluto ko pa yan.
Ano yan? Naluto mo pa yan?
Akin yan. Akin yan.
Kayo po bagay dumayo din sa, dumaan din sa ganyan mga kabataan, ano? Nagpapansit-pansit.
Ay, meron pong TV.
Oh, may TV. Ah, TV yan. TV daw yun. <laughs> TV daw yun. Ay. Durong alam ito. TV yan, TV yan. Ah, TV pala yun. Yung pala ang TV.
May asin.
Asin yan. Duro ninyong alam, ano, mga bata.
Ito daw.
Ano yan? Asukal.
Opo.
Asukal yan naman.
Tayo, tayo. Ito ay pansit daw. Ito.
Diyan ka nakaupo, nanonood ka sa TV. Talagang Ah, gaming setup naman.
Gaming setup. Dito may laman.
Ano yan? Anong laman yan? Ha?
Nilagay na nito.
Ano yan? Anong Lupa?
Lupa.
Durong alam ninyo mga bata kayo ah. Pero natuwa, iba talaga mag-isip ang mga bata, ano, TV daw yun ay. Doon daw nanonood. <laughs> Si Pacquiao.
Nanonood si Daddy.
Yan ang kanilang bahay-bahayan. At pansit daw yun ay. O, ano pa?
Nagaluto. Ito yung campfire.
Yan ang ano?
Campfire.
Campfire. Aba, duro mong alam na bata ka ah. Campfire yan.
Oo.
Ay, ba't walang sindi?
Pag
Pabila daw po ng kape. Ano yan, ginagawa?